Ayun. Haba ng galamay. Ang laki ng bahay pa rin, oh. Tingnan natin, makasampung ba tayo sa kabila. Ayun, ang gagamba mga kabusing, oh, nakatiklop na. Yan, orange. Lain sa pagka-orange no, kay nasa baba lang siya mga kabusing, oh. Ayun. Haba ng galamay, tamang. Ayun, oh. Yan. Yan, nagagalit si gagamba. Yun ang gagamba mga kabusing, oh. Yan. Ang gandang pulahan. Ayan, nakatiklop na. Parang nahiya. Malaki yung bahay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan, oh, nasa taas mga kabusing. Ayun. Haba ng galamay. Ang laki ng bahay pa rin, oh. Tingnan natin, makasampung ba tayo sa kabila. Ayun. Ayun, bumaba pa rin. Bumaba pa rin si gagamba. Nasaan na yun? Nasaan na yun si gagamba? Ayan, pababa, pababa. Ayun. Andito mga kabusing, oh, tumakas na gagamba. Ayun. Yan mga kabusing, kunin natin. Ayun. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Nasa talikod lang tayo mga kabusing. Tingnan natin kung makita natin yung harapan. Dito tayo. Ayun. Ayun, ang gagamba mga kabusing, oh, nakatiklop na. Yan, orange. Lain sa pagka-orange no, kay katong orange plain man to. Kini siya kay murag na grob-grob. Hmm. Ayan mga kabusing, oh. Yan. Tumakas papunta sa kanyang bahay. Sundan natin mga kabusing. Ayan, nandito pa siya. Yan, naabutan natin si gagamba dito. Ayun. Nada. Ayun, ang ganda, oh.
Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayo. May nakita na naman. May nakita na naman. Ay, pulahan na naman, oh. Ayun ang gagamba mga kabusing, oh. Yan. Ang gandang pulahan na yan, nakatiklop na. Parang nahiya. Malaki yung bahay mga kabusing. Yan. Mayaman ang gagamba, sabi ni Pamangkin. Pag malaki ang bahay. Ayun, oh. Yan. Malaking bahay. Saan tayo sa sampung dito? Ayun, ang ganda mga kabusing, oh. Yan. Ang gandang gagamba. Yan, tumakas. Saan pupunta yan? Yan, pababa na naman. Pababa ng pababa. Ayan. Bumaba ng bumaba. Ayun. Yan. Saan ba yun? Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayan, kakulay pa din sa mga nahanap namin mga kabusing. No? Ayun. Ang ganda. Sakto na gani siya dong. Murag padung na ni siya jumbo. No? Ang laki mga kabusing, oh. Yan. Yun. Dito lang sa baba pa rin mga kabusing, oh. Ang laki pa rin ng bahay.
Dahil mayaman.
Mayaman daw, sabi ni <laughs> Pamangkin. Yun, mayaman na gagamba mga kabusing. Yan. Ayan. Kunin natin. Oops. Mga kabusing, may nakita na naman sila dito, oh. Ayan. Pulahan pa din mga kabusing yung gagamba. Ayan. Pero hindi lang natin kunin mga kabusing. Ayan, oh, parang yung galamay niya maliit, hindi mahaba. Okay.
Okay. Yan ang aktual na pag hunt namin sa gabi mga kabusing. Kasama ko yung bayaw, bayaw ko at saka si pamangkin. Mga kapatid at mga pamangkin. Uh, shout out sa inyong lahat. At saka sa mga viewers natin, maraming salamat sa inyong suporta sa ating channel mga kabusing. Okay, marami pa tayong video pero inuunti-unti lang natin. Kasi mahaba-haba yung mga video natin mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panonood.